Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa Inadabul Muta'allimin, inshallah. Tinatalakay na natin yung mga payo na pangkalahatan sa pagbabasa. So yung natalakay natin noong nakaraan, so dapat pipili yung tao ng mainam na panahon at oras para sa kanyang pagbabasa, inshallah. Hanggat maaari, mag-dedicate siya talaga ng panahon. Tuwing ng bago magsala, yun, magandang ano yun. Habang naghihintay sa masjid, halimbawa, magbabasa, Quran, ano pa man libro, pwede. Magandang panahon yun, inshallah. Pangalawa, ahamiyatu at-tadarruju fil qira'ah. Ahamiyatu at-tadarruji fil qira'ah. Kahalagahan nung pagdadahan-dahan sa kiraa, sa pagbabasa. So maaring dalawa yung magiging kahulugan nito pala. Dahan-dahan na ibig sabihin palalim ng palalim yung binabasa mo. At gayon din habang nagbabasa ka tungkol sa isang usapin, dahan-dahan din. Kumbaga, na nababasa mo muna yung kumbaga basic na mga impormasyon tapos saka ka na magpapalalim. Kaya nga sa mga pagtalakay, kahit saang subject akida, fiqh, ang tinatalakay muna mga general na topic para magkaroon ka ng overview o makuha mo yung outline, balangkas ng subject, summary. Tapos saka ka lang magpapalalim. So tadarruj din yun na maituturing. Fa'alal qari'i idha kana sagiran aw mubtadi'an fil ilmi an la tamtaddu yaduhu lil mujalladat wal kutub al matulat wasyuruh al mabsutat. Yung nagsisimula pa lang daw magbasa ay hindi siya kumbaga o nagsisimula magbasa o nagsisimula sa pag-aaral ay hindi niya dapat iaabot ang kanyang kamay sa pagkuha sa mga mujalladat. Ibig sabihin dito yung mga volume ng mga libro. Wal kutubul mutulat, yung mahabang mga libro, makakapal. At mga paliwanag, mga syuruh na kumbaga sobrang detalyado, malalim masyado o malawak. Bal yata'anna wa yabda bil mukhtasarat wal kutub as-sagira. Mainam para sa kanya ang magsimula sa mga libro na nakasummarize at mga aklat na maliliit. Yung mga booklet, ganun. Ganun muna yung babasahin niya, inshallah. Mga booklet.
Kasi ano yun eh, kumbaga madali mong matatapos. Madali mo rin matatapos. Kasi nakakainip nga naman kung ang kapal-kapal ng libro. Ilang buwan mo <laughs> nang binabasa, kalahati ka pa lang. Eh kung yung ano, may positibong epekto rin kasi yun eh. Pag maliit na libro yung nabasa mo, natapos mo, di ba? O tuwang-tuwa ka, may na-accomplish ka isang libro. O basa ka uli ng ano, isa pa. Kaya nga maganda yung ginagawa ng mga Islamic Center na nagpe-print sila ng mga pamphlet lang, maninipis. Lalo na para sa hindi Muslim. Lalo na para sa hindi Muslim. Kaya yun yung komento ko noon eh. Bakit tayo nag-iimprenta ng mga libro kasi pamimigay lang sa hindi Muslim? Ang sayang eh. Kasi hindi naman lahat ng tao palabasa. Muslim nga, hindi palabasa eh. Kupar pa kaya. So, sabi sa kanila, ba't di na lang tayo magprint na magprint yung ano, yung mga pamphlet, yung katulad ng piniprint natin. Yung parang isang pahina lang siya, isang bond paper na tinupi. Yun, maganda yung ganun eh. Kasi kung bibigay natin libro, nanghihinayang ako sa ano, lalo sa batha. Sa batha, di ba? Lahat ng dadaan doon, bibigyan lang nila yon. Wala lang. Tapos maya-maya makikita namin yung mga libro andun nakatapon sa ano, sa kalsada, sa basurahan. Sayang. Sayang. So kung mamimigay man sila ng gano'n, yung sapilitan na pamimigay, eh di ano nang gawin nila, yung mga mumurahin lang para ipag-itapon. Eh di hindi nakakapanghinayang masyado. Hindi nakakapanghinayang. Kaya sasabihin nila, di ba, hindi ano, hindi raw natin alam kung sino yung magagabayan. Eh syempre, kung gagabayan naman yan ni Allah, kahit di mo bigyan ng pamphlet yan, di mo gastusan yan, magmumuslim yan eh. O yung pamphlet yung darating sa kanya. Ang usapin dito, habang lumilipas, tumataas yung ano eh, gastusin, nagmamahal yung paimprenta, eh magtipid tayo. Yung mga sponsor, kumakaunti, eh magtipid tayo, lalo na sa dawah. Dati masigla pa yung ano eh, yung dawah, sabi ngayon ng mga ano, mga daya na nandun pa rin. Hindi na katulad noon na ano, open yung ano talaga yung pagdo-donate. Kasi yung mga tao sila yung nag-ano talaga. Meron pang nauso noon yung ano eh, istikta'at shahriya ang tawag. Yung partner na bangko ng Islamic Center, meron silang i-issue na form. Tapos nandun na sa Islamic Center yung form na yun. Tapos yung form na yun, pipirmahan nung gustong mag-donate na pinahintulutan niya yung bangko na sa bawat buwan magpapadala siya ng ganitong amount doon sa Islamic Center. Eh nakita ko minsan pipirmahan nila 100 riyals. Eh magkano yung 100 riyals? Lalong-lalo na nung panahon ko, nandun pa ako sa Islamic Center. 2005 ako unang nakarating ng Saudi. Eh, laking bagay pa nung 100 riyals. Sabihin na lang natin 100 riyals, ano, Times 12, 1,200 pesos.
12,000.
Ay, 12,000 ba?
Ay, hindi. 1.
O 1,200. O, ganun lang yun, di ba? 1,200 pesos. Pero malaking bagay na yun eh, kung sa Saudi. Kasi sa Saudi, kung sa pag-iimprenta ng libro, sa Saudi ang pinakamura. Isa sa mga pinakamurang imprentahan ng mga libro sa Saudi. So marami nang may imprenta yun yung 100. Pero syempre, hindi tayo magsasayang. Ngayon daw, iba na, ano na, hindi na ganun ka, ano. Lalo na yung, ano, yung nauso yung war on terror nga. Naghigpit pagdating sa mga financing. So, naghirap yung mga Islamic Center. Nung ano nga, 2012 kasi ako umalis dun eh. Naabutan ko pa yun na ano. Sasayang yung ano, yung mga libro na ano, yung mga makakapal, tapos pamimigay lang sa kuffar, tatapon lang nila yun. Sayang. Tapos sayang din yung ano, nanghihinayang ako dun sa ano, yung sa bagay, ang habol kasi nila dun, makatipid din eh. Yung mga Islamic Center, pag magpemprenta ng libro, bultuhan. Eh minsan nasasayang, inaanay. Lalo na dito sa Pilipinas, maanay dito sa Pilipinas. Sa Saudi, hindi masyado. Saudi. May bodega kami noon sa Islamic Center. Sa may ano yung bodega namin noon, sa may Shifa. Ang laki. Kasya nga yata eroplano doon. <laughs> Yung hangar ng eroplano, parang gano'n kalaki yung bodega namin, puno-puno ng libro yun. Gano'n karami yung libro. So kung magbabasa ka, simulan mo sa ano, yung maninipis lang. Kasi may positibong epekto din sa yun eh. Anyway, marami naman yun eh. Maraming ganon. Kahit sa atin dyan sa masjid, marami pa natira dyan eh. So magbasa ka ng ano, pa isa-isa, isang linggo isa. Isang linggo tapos mo yun eh. Ganong libro pa isa-isa. Lalo na ano, yung mga kitabut tauhid, ganon, sira, fiqh. Marami, marami iba-ibang klase. Ang problema lang naman ngayon sa mga translation na naman, ang translation kasi na iba, ang Tagalog kakaiba. Malalim masyado, kaya kakaiba talaga kasi Bisaya naman yung nag-translate eh. Tapos tinagalog niya. Eh ngayon Tagalog ka, binabasa mo, ba't ganito? <laughs> Kasi malaman mo, nag-translate pala, Bisaya. Okay, yung author mismo, hindi siya translation, author Bisaya. Kailangan mo talaga pagtiyagaan din eh. Kailangan mong pagtiyagaan. Kasi problema sa mga Islamic Center, di ba usually ang libro dapat ipapaano yun, ipapareview. Nalalaktawan na yun eh, yung proseso na yun eh. O kaya magre-review, Bisaya din. So kung pihikan ka sa Tagalog, yung mapapansin mo talaga yung mga grammar. Pero ano na yun eh, kumbaga, kung nagbabasa ka, paumanhinan mo na. Inshallah. Intindihin mo. Kaya importante yung ano eh, meron kang mapagtatanungan. Tama ba yung pag-unawa mo? Kaya importante dumadalo ka rin sa aralin. Ang pagbabasa, supplement lang talaga dapat.
Pandagdag sa iyong pag-aaral. Hindi pangunahin na pinagkukunan mo ng kaalaman. So magsimula doon sa maliit na libro, li'annaha ansabu lisannihi wa fahmihi. Dahil ito maliliit na mga libro ay mas nababagay sa kanyang edad at kanyang pag-unawa. Wa yusri'u firagahu minha. At dahil maliit lang yung libro, mabilis niya itong matatapos. Mabilis na itong matatapos, patatasyawaku nafsahu ligayriha. At kapag natapos niya yun, kumbaga, magiging magaan yung kanyang damdamin para magsimula sa pagbabasa sa iba pang mga libro. So, may silbi yung mga libro din na maliliit. Inano lang ng mga tao yun, ini-isnab eh. Pero totoo niyan, kung gusto mo ng kaalaman, basahin mo rin yung libro na maliliit. Basahin mo rin yun. Hindi yung, sabi mo, pamphlet lang yan. Mas gusto kong basahin yung makakapal. Tingnan mo yung mga nagsasabi nung ganun, hindi, walang nabasa yun na libro na makapal. <laughs> Kasi yung maliit ka, hindi mo mabasa, tapos sabihin mo sa akin, ayaw mo yan, gusto mo yung makapal na libro. Baka mamaya kahit libro nung ano, Tahara Sala, hindi niya nabasa yun eh. Importante yun. Yung Tahara at saka Sala. Yung dati, bago pa lang ako sa Islam, 2004, talagang basa ako ng basa, naubos ko yung mga pamphlet na maliliit, mga libro din na ano, mga booklet, naubos ko rin yun sa Islamic Center. Malaking bagay. Malaking bagay, inshallah. Tsaka kung ano, yung nagdadawa ka, yung katulad nga binabanggit ko, kung nangangaral ka, dapat mas mahaba yung panahon mo sa pag-aaral eh, kaysa sa pagtuturo. Yung problema, sa mga, marami sa mga nangangaral ngayon, lakas ng loob lang ang puhunan eh. Hindi kaalaman. Marami sa mga hindi nga yung nagbubuklat ng libro. Kung makapag-lecture tungkol sa adab, wagas. Eh yung adab lang naman para sa kanila, yung papakinabangan nila na adab. Huwag silang papatulan kapag nangaaway sila. Eh, nakakatawa lang yung mga yan eh. Nakakatawa lang. Kung makapulot sila ng aya, hadith, wagas eh. Basta pabor sa kanila. Basta pabor sa kanila. Namimili lang sila kung ano yung papakinabangan sa relihiyon. Pag hindi papakinabangan sa relihiyon, hindi nila papansinin. Amma alladhi yabda'u bil kutubil matu'ula o mutawwala, fa innahu qad la yafham akthara abwabaha. Yung ay nagsisimula sa malalaking mga libro, maaring mangyari hindi niya maintindihan yung mas marami sa nakasulat sa libro na yun eh. Kasi maaaring hindi niya matatapos. Aantokin siya, mainip siya sa sobrang lalim. O hindi niya maintindihan sa sobrang lalim ng mga salita. Sobrang lalim ng mga salita. Lalo na halimbawa, magbabasa ka ng Arabic.
Tapos, nagsisimula ka palang mag-aral. So, magbasa ka ng ano, basic. Ganon din ginawa ko eh. Nag-aral ako ng Arabic. 2004 ako dumating ng Saudi. Marunong naman din ako konti, no? Kasi nag-aral na kami nun sa ano eh, sa Islamic Center sa Quiapo. Ang ginawa ko, hindi ko nga talaga binuklat yung malalaking libro. Ang binabasa ko, yung mga maninipis. Yung ganito lang, oh. Ito nga maganda ito eh. Ano ito eh, mga dikir sa umaga tsaka gabi. Yan, ganito lang yung binabasa ko. Tapos ginagawa ko na rin, yung unang ang pinundar ko sa Saudi talaga, computer eh. Dumating ako doon September. Tapos sumweldo ako, unang sweldo ko, binili ko kaldero, tsaka computer. <laughs> 2004, ay 2005 pala ako dumating ng Saudi. Computer na nabili ko, ano pa yung nabili ko nun? Pentium 3. 700 riyals. Tapos ano, basic na basic pa yun. Yung monitor niya, yung malaki yung likod. <laughs> Malaki yung likod. Tapos yung kulay niya, naninilaw na kasi lumang-luma na yun eh. Lumang-luma na, mga 1999, 98 pa yung ano, computer na yun. Tagal na. Pati keyboard niya.
Tinatawag na Kuba, Kuba.
<laughs> Kuba no, na ano, monitor. Yun, bili ako nun. Tapos yung mouse, yung may bola pa sa ilalim. Abutan mo yun, may bola sa ilalim na mouse. Tapos walang ganito. Bago lang nauso yan eh. Dalawa lang talaga yung pindutan niya, tapos may wire. Tapos naninilaw din, no, luma na eh. Bili ko 700 riyals. Pag uwi ko sa bahay, tatranslate ako. Kasi wala akong computer sa opisina eh. Bago lang ako nun eh, wala pa akong computer. Pag nasa opisina ako, doon ako nakatambay sa library. Doon. Tapos paglalabas kami nung Arabo, yun, saka lang lalabas. Pero pag nandun sa opisina, sa library ako. Tapos yung ano, yung ngayon computer, translate ako. Doon talaga ako nahasa. Yung mga binabasa ko, tinatranslate ko na rin. Ganun. Tapos, yung iba nga doon hanggang ngayon, may kopya pa rin ako. Yung ano niya, yung word file, may kopya pa rin ako. So magandang masimulan sa ano, doon sa maliliit. Kasi nga maaaring di mo nga maintindihan yung ano eh, yung malalaki. Nagsimula ako magbasa ng malaking libro. Actually, ano lang eh. Sinisilip-silip ko lang. Kumbaga, tinitingnan ko lang isang chapter, may kailangan ako sa isang chapter. O yun, babasahin ko yun. Pero hindi ko babasahin yung buo. Pero nagpalalim talaga ako ng pagbabasa. May tutor ako noon, Indonesian tsaka ano, Sudani. Binabasa ko sa kanila yung libro. O ganito, ganyan. Tapos papaliwanag nila. Tapos minsan tatanungin nila ako, anong pagkakaintindi mo, ganito. Sabi ng Indonesian, mali. <laughs> Hindi ganyan. Hindi ganyan. May ano eh, kasi palitan kami nun eh.
Turuan nila akong Arabic. O, pati libro, babasahin ko sa kanila. Tapos turuan ko sila English. So, yun, palitan kami. Actually, ganun din ginawa namin sa Quiapo eh. Yung manager namin yun, si Ustad Harun Angni. Tuturuan ko siyang English. <laughs> Tapos turuan niya rin ako Arabic. So, mahalaga yung pagsisimula sa ano talaga, maliit, maliit na libro. Waqad tamillu nafsahu wa taftar. Sa maaring maiinip siya eh. Tapos mamaya, mayayamot pa yun, maiinis o ano pa man doon sa kanyang binabasa. At syempre, mas masahol pa niyan. Baka hindi niya maintindihan ng tamang pagkakaintindi. Akala niya tama yung pagkakabasa niya. Yun nga, kung pipilitin mo magbabasa ng ganon, fayakunu dhalika sababan fi uzufihi anil qira'a. Na kung ganito yung magiging kalagayan niya, magiging dahilan nito na aayawan niya na yung pagbabasa. Aayawan niya na yung pagbabasa. Kasi nayayamot lang siya, hindi siya nakakaramdam ng ng ligaya sa pagbabasa. Nahihirapan lang siya. Eh, pag yung tao nahihirapan, isantabi niya na lang yun. Sabi, wala palang walang papakinabangan, gano'n. Habdan an taktar al-kutub allati tuwafiku muyulakal ilmi wa tunasibu maharatak at-thakafi. So, dahil dito, kailangan mamimili rin tayo ng libro na babasahin natin na umaayon doon sa antas ng ating kaalaman at kumbaga nababagay doon sa ating skill sa pagbabasa. So hindi lahat ng libro pwede natin bubuklatin tapos maintindihan na natin. Quran nga lalo na eh. Kung hindi ka nakabasa ng tafsir o ng translation man lang ng Quran, ipapaliwanag mo yung kahulugan ng Quran, mahirapan ka. Baka magiging iba yung interpretasyon mo. Yung nga, di ba, yung an manyargabu an millati Ibrahim, ang kahulugan pala nun, sino man ang umayaw sa relihiyon ni Ibrahim. Kasi ang yargab, pwede rin mga hulugan na gusto eh. Yargabu an yadhaba, gusto niyang umalis. O yargabu fidhihab, gusto niya ng pag-alis. Pero yung yargabu an, inaayawan niya. <laughs> Inaayawan niya. Yun yung kahulugan nung aya na yun. So dapat maging maingat yung tao. So ngayon dapat kung magbabasa siya, tingnan niya rin yung level niya ng skill niya sa pagbabasa at yung kanyang kaalaman, inshallah.
Litash'ur bit-tawafuq ma'aha, bit-tawafuqi ma'aha. Upang maramdaman mo ang kumbaga magandang ugnayan doon sa libro. Wal fahmu as-sari laha. At gayon din magkaroon ka ng mabilis na pag-unawa doon sa iyong binabasa, inshallah. Kasi magiging challenging talaga eh. Magiging challenging yung pagbabasa. Sumunod, la yakun hammuka al-faragu min al-kitab, bal hammuka al-istifadatu minhu. So, ang iyong layunin sa pagbabasa, inshallah, ay hindi ang matapos basahin ang libro. Kasi minsan yung mga tao, pinagmamalaki nila yun eh. Nabasa ko na yung ganito, nabasa ko na yung ganyan. Pero ang tanong, yung nga, naintindihan mo ba yung nilalaman nito? O nakapulot ka ba ng aral mula dito? O di ba may magyayabang pa, sabihin pa niya, nabasa ko na yan, 10 volume. 10 volume ng ano, yung tafsir. Yung Ibn Kathir, 10 volume yung English yun, nabasa ko na yan. Cover to cover. Pati introduction, index, glossary, <laughs> binasa na niya lahat. O, tapos ngayon, wala, hanggang dun lang. Tapos wala namang ano, wala naman siyang pinakinabangan na anuman. So layunin natin ang makinabang tayo sa aklat, inshallah, hindi yung matapos lang natin ang aklat. Panglima, likay tata'akad min fahmika lil kitab, raji ma'anafsika kulla mawdu'in fihi. Para matiyak mo raw na naintindihan mo nga yung libro, na yun nga, layunin natin sa libro, di ba? Matiyak na naintindihan natin ito para makasigurado ka palalo. Reviewin mo daw sa iyong sarili yung mga nilalaman nito na mga subject. Kaya magandang ano eh, pag magsisimula kang magbasa ng libro, balik-balikan mo yung ano, table of contents. Kasi nandun yung summary ng mga topic eh. Kahit nga tapos ka na magbasa eh. Basahin mo yung ano, table of contents. Kaya nga minsan sa lecture, di ba? Lalo na yung ano, madalas natin balikan yun doon sa ano, Akhirah. Binabalikan natin yung ano, yung table of contents kasi doon nakalista yung mga topic eh. Para mababalikan natin ano na yung mga natalakay natin. So, i-review daw yung mga topic o kullu ushrin o kullu ashri warakat tawaqqafa indaha. O pwede niyang reviewin sa kada, pwede raw reviewin niya sa kada 10 pahina. Yun, gagawa siya ng summary, gano'n, at iba pang bagay. Yung sinasabi ko yung ano, yung annotation. Yung libro, pwede mong sulatan yun, walang problema. Libro, sulatan mo. Baka merong salita, bago lang sa'yo, sulat mo, ito pala yung kahulugan niyan, ganito, ganyan.
Tapos pwede ka maglagay nga ng ano din talaga. Pwede ka maglagay ng komento. Pwede ka maglagay ng komento. May mga libro nga doon eh. May nadala nga ako libro yun. Di ba marami tayong libro yung galing doon sa kabilang bahay. Yung tinirahan ko. Yung may-ari ng bahay niyan, marami siya libro, tinambak niya dyan. Yung ibang libro niya nasa akin pa eh. May annotation. Parang ganito. Bawa ito, galing pa ito doon eh. May ano siya, may mga notes siya dito eh. Yan o. May ano siya, may komentaryo siya eh. Kala mo lalagyan <laughs> niya ng tafsir. <laughs> May nakalagay dito. Was completely destroyed by a natural calamity. Yung mga elepante daw sinira ng natural calamity. May komento siya, walang natural calamity. <laughs> Only Allah wills. Si Allah lang daw ang ano, ang masusunod. Pero na naman, yung natural calamity naman kasi ano lang, terminology lang yun eh. Tsaka binanggit naman niya bandang huli eh, si Allah yung nag-utos dun sa ibon. So may ganyan din, may taong ganyan pag magbasa, nilalagay siya ng komento. Pag sinasabi niya, mali yung libro. <laughs> Pwede yung gawin yun. Sample lang ito, hindi ko sinasabing taliwasin niyo lagi yung libro. Pero sample lang yun. Ng annotation na sinasabi ko. So pwede niyong gawin yun para kumbaga mas enjoyable yung pagbabasa niyo inshallah. Gayun din, wastaid ma hafadtahu min fawaidiha. Sa pamagitan nito, may enumerate nga niya yung ano, yung mga pakinabang, yung mga lessons halimbawa. Kaya magandang ano eh, tingnan mo yung table of contents. Tapos mula sa table of contents, ayan, ito yung table of contents. Pag Arabic na libro, usually nasa likod yung table of contents niya. Di ba pag English at Tagalog, nasa harapan. Pag yung Arabic, di ba dito na may simula, ito yung cover eh. Andito siya sa likod, usually nilalagay pag Arabic na libro. So yan, mula dyan, pwede mo nang dagdagan eh. Pwede mo nang dagdagan. Ngayon, paano yung tamad ka magsulat? Kasi may taong ganun eh, tamad magsulat, di ba? Ang ngayon, kagandahan ngayon, meron ng mga app eh. Pipicturean mo lang yan. Tapos upload mo doon sa app. Kukunin niya yung ano, yung mga letra, tapos isusulat niya, ika-copy paste mo na lang yun. O di meron ka ng notebook. Meron ka ng notebook kahit tamad ka magsulat. Kahit tamad ka magsulat. So enumerate mo raw yung mga lesson. Thumma istamir fi qira'atik. At pagkatapos ito, tuloy mo na naman yung pagbabasa mo, inshallah. Kasi ang mangyayari niyan, Yung mahalagang punto na nabanggit sa umpisa, maaaring mauulit sa susunod. O kaya may kinalaman yung susunod na mababanggit doon sa nauna. Resulta yung susunod na nababanggit nung nauna. At iba pang relasyon nila at kinalaman sa isa't isa, alhamdulillah. At pang-anim, panghuli ngayong araw, inshallah, sadisan. Idha kana al-kitabu muhimman, kapag mahalaga daw yung libro na ito, binnisbati laka faltakum bitalkhisihi fi naqatin aw anasir ma'dudatin. Kung mahalaga daw yung aklat para sa iyo, bawo lalo na sa para sa akin na, yung naging malaking epekto talaga sa akin na sa mga una kong nabasa na libro, Sira, yung Kitabut Tauhid, at saka yung fiqh na mga booklet. So kung meron daw libro na gano'n na mahalaga sa'yo, yun yung pagsumikapan mo na ganun, gawin ganun, na gawan mo ng mga pointers, ng summary. So gawan mo siya ng summary at ilista mo yung mga bahagi nito, mahalagang mga natutunan mo mula doon sa libro. So, sa akin yun yun yung yung importante sa akin noon na nabasa ko na malaking pakinabang yung sira. Kaya nga yung sira, yung sinabi ko sa inyo noon nung nakaraan, nung nagsisimula pa lang tayo mag-aral ng sira, huwag kayo magkabisado ng petsa. Kasi maiinis lang kayo eh. Ang kabisaduhin nyo lang, kailan pinanganak si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kailan siya naging propeta, kailan yung hijra, kailan siya namatay. Yung mga ganong petsa lang. Tapos tandaan nyo lang ilang taon nyo lumipas pagkatapos nun. Diba? Nagmuslim si Omar 6 na taon pagkatapos ng pagkapropeta niya. O di hindi mo na kailangang tandaan yung eksaktong petsa ng pagkapropeta niya. Naging propeta siya 610, di ba? Kasi 570 siya na pinanganak. 40 years old siya nang naging propeta, di 610. O kailan pala nagmuslim si Omar? Kung pang-anim na taon siya nagmuslim pagkatapos sa pagkapropeta. 616. Yun ay kakabisadoy mo. Hindi mo kailangan kabisadoy 616. Kasi nakayamot yun eh. Kabisadoy mo yung petsa. Hindi, kabisadoy mo lang yung mga mahalaga nangyari. Tapos, isipin mo na lang kung ano yung, kung gaano kahaba yung panahon na lumipas relative doon sa ano mo, doon sa, kumbaga yung point of reference mo. Ganun mag-aral ng sira. Huwag mong kabisaduhin yung petsa. Huwag mong kabisaduhin yung petsa, nakakainis lang. <laughs> Kumbaga, lalo na magkamali ka, nakainis. Ganun mag-aral ng sira, inshallah, lalo na sa mga kinakabisadong petsa. Pangalan. Huwag mo kabisaduhin yung pangalan. Kilalanin mo kung sino yung tatay niya. Kasi pag <laughs> kilala mo yung tatay niya, kilala mo na sila lahat. Kumbaga, mas ma-enjoy mo eh. O Khalid bin Al-Walid.
Kasi kung kakabisaduhin mo lang pangalan niya, ano ngayon? Khalid bin Al-Walid. Eh kilala mo yung tatay niya, si Al-Walid bin Al-Mughira, pangunahin sa mga kuffar ng Quraysh. Oh, di maalala mo si Al-Walid, na gusto rin maging propeta pala. Oh, maalala mo siya. Tapos meron siyang kapatid, Al-Walid din yung pangalan, Al-Walid bin Al-Walid. Oh, na nag-Muslim din. Una pa nga sa kanya nag-Muslim yun actually. Yung kapatid niya na yun. Nandun sa Omar series. Kasama nilang nabihag sa Badar. Sa ganun. No? Hindi basta-bastang kinakabisado mga petsa tsaka pangalan kasi maiinip ka talaga. Mayayamot ka. So dapat may sistema. Alhamdulillah. So tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.